Ang sarap naman na niluluto na yan, Inday. Ano ba yan?
Adobo, ayan, naprito ko na yung dito.
Ayan nga, oh.
Naprito ko na yung baboy. Nagigisa na ako ng bawang tsaka kamatis.
Kakagutom, pakshit.
O, videoan mo yung palit ako dyan.
Yung mga gwapong mga slicer, oh. Ayan, oh.
Nandun sa dulo.
Grabe naman yan. Ito, mga to eh. Idol ko to eh. Idol! Shout out naman yan, idol. Yan ang sabi ko eh. <laughs> Oh, mga idol, kaway-kaway muna dyan. Kasi, ano, Idol Dagul. Ay, ang bagong import.
Galing Pakistan.
Pakistan. <laughs> Ayan, oh. Kung kailangan nyo ng baboy dito, mura lang to. Ayan. Fresh na fresh yung mga baboy dito.
Video mo papunta doon yung ba,
Oo naman. Ayun, oh. Ang ganda ng cellphone mo.
Oh, ako, ito habang tinitimpla nagluluto.
Inday, bilisan mo na yan. Nagugutom na ako.
Gutom ka na, magutom ka.
Tapos namimigay dyan, ha?
Ayan na. Shout out, shout out, shout out.
Hello po.
Ayan.
Good morning.